Hi guys, good morning. Mag-good morning ka naman doon sa... <laughs> Ang ginagawa po namin ay nangunguha po kami ng black soil. Nandito po kami sa Bolinao. Yan, syempre, ito para hindi masayang, nandito to sa kalsada kasi kapag may mga ano kasi dahon-dahon tapos inano namin, ito na yung resulta niya. Ito talaga yung purpose nito kaya kami nag-ano dito. So, yan, nakailang black plastic na tayo. 1, 6, ini na, siyam na to, pang siyam. Tinutulungan tayo ni Kuya Lucas kasi ano, hindi siya nakapasok sa school dahil masama yung pakiramdam niya. Yan ang gagawin natin dito guys. Yan, sa mga hindi nakakaalam, meron tayong nabiling maliit na lupa doon sa parte ng dyan sa may eskwelahan malapit nila friends, sa may Luna, Barangay Luna. Ang gagawin ko dito, lalagyan namin to ng, ano bang tawag doon ma'am sa halaman na yon? Hindi siya halaman, ano siya, puno. Yung para siyang, parang buko, parang nyug-nyog yon, nyug-nyog, para maganda siya pang ilagay doon sa mga pangbakod gano'n, para maganda rin tignan. Tignan nyo, pakita ko sa inyo pagka nakuha namin yung mga ipupunla namin dito. Actually meron na guys, doon sa kabilang bahay sa Anda. Meron na kami doon, tumubo na siya. Ilalagay lang namin dito. Maganda kasi pag ganito talaga. Ilalagay kasi namin dito dahil ano rin, wala pang tubig doon sa nabili naming lupa. Kailangan muna namin palakihin. Tapos siguro pagdating ng araw, pag may budget, papagawa tayo ng ano, gripo, no, poso. Kaya magpapakabit tayo ng nawasa para ma-maintain natin yung ganda ng ano, paligid doon. Mahirap kasi kapag ano, walang puno yung ano. Kapakita ko sa inyo pag nakapunta ako doon kasi kahapon di ko na video, naglinis kami. Ganda na siya. Yan. And guys, sa lahat ng mga hindi nakapollow dito sa Mr. and Mrs. ha, panoorin nyo lagi yung mga video namin ni Mrs. Dito, ito lang po yung gagawin namin, yung pang araw-araw na mga video namin. Sana suportahan nyo pa rin syempre. Yung mga games natin sa The Explorer Family yan, games talaga doon, yung mga reels, ganon. Pero yung mga pang araw-araw na ginagawa namin dito sa Mr. and Mrs. yan, abangan nyo lagi yung mga video namin. Araw-araw kayo magbibideo. Sana hindi kayo magsawa. <laughs> Yan, ganito lang hanggang sa ano, kasi sayang din to. Alam nyo guys, doon sa parte ng bahay namin sa kabila, sa Anda, wala, mahirap ang ano doon. Napakahirap ng black soil.
Black soil.
No?
<laughs> Hihingi pa kami.
Oo, hihingi pa kami. Minsan nga, nilalagay ko pa sa sasakyan ko. Kumukuha ko dito. Kasi maraming puno dito, so maraming naiimbak. Tapos ginagawa namin ganito na.
Oh, di ba?
Ngayon guys, oh, mahilig din magtanim-tanim si Kuya Lucas.
Oh, ang galing nga.
Pag nagagarden ako niyan, yan yung kasama ko.
Meron kasi yung malamig yung kamay sa mga halaman, no? Ako kasi hindi naman ako pwedeng magtanim. Tulungan ko na lang si Mrs. Magganito siya na lang magtanim. Tsaka, ay, pakita ko sa inyo yung sinasabi kong parang ano niya kapag lumaki na siya na puno.
Ah, ito.
Ano siya?
Ayun siya guys, oh.
Oh, ito na siya, no?
Lumalaki siya.
Ito, actually guys, ito, mga ganito, marami din kami dun sa Anda, no? Sa kabilang bahay namin. Ito, kapag lumaki itong mga ito, ito yung magiging ipupunla natin tapos tutubo na siya. Ang resulta kasi ng puno na magiging kapag lumaki na siya, ganito na siya. Yan, hindi ko alam kung anong Tagalog nito eh. Nyug-nyug, parang nyug-nyug kasi para siyang nyug, ano. Ito hindi, ito guys, ha, hindi kasama to, no. Siguro lalagyan na rin natin ng ganito pag anong ganda, no.
Oh, maganda siya.
Ano ba halaman to? Ano?
Ewan ko.
Kamay-kamay. <laughs> Yan.
<laughs> Yun yun.
Ito, magiging red po ito.
Pag hinog na siya.
O, pag hinog na siya, tapos tutubo na siya. Mas maliliit, parang nyug, lumalaki. Tapos, marami pang variant to, no? Yung sa ibang kabilang bahay namin.
Kaya guys, kung may nyug-nyug, may kamay-kamay din.
Ah, may kamay-kamay, may nyug-nyug.
<laughs>
Tapos, yan, pag marami na to, no? Tapos, may mga followers tayo na gustong kumuha dito. Anytime, pwede kayong pumunta dito, mamitas kayo dito. Kasi, pero lalaki pa to, magiging pula. Pero hindi lahat nabubuhay kasi nahuhulog, ano, ma'am? Yan guys, abangan nyo ha. Yung mga video namin na magtatanim kami doon at itatransfer ko yung mga maliliit na tumubo na doon sa black soil natin. Bye-bye!